Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ibinahagi ng komedyanteng si Tuesday Vargaz sa kanyang social media account ang kanyang pagkainis sa nakasama niyang mga batang artista sa isang event. Sunod-sunod ang mga tirada ni Tuesday sa mga artistang kinainisan niya dahil sa pagsingit umano ng mga ito sa program flow dahil nagmamadali at ayaw ng mga handler na paghintayin ang mga ito. Maayos pa umano siyang nagpakilala sa mga ito, subalit hinarangan siya ng handler sa pag-aakalang makikipag-selfie siya. "Mga batang artista, kahit gaano kayo kasikat at pinagkakaguluhan ng mga tao, mag-hello kayo sa kapwa niyo artista pagdating sa work. Lalo na sa nakakatanda. Sumingit na nga kayo sa program kasi nagagalit na ang handler nyo. At bawal ata kayong pinaghihintay. Tapos ako pa ang nagbigay galang sa inyo, dinedma nyo pa ako. Tandaan, madaling maabot ang fame. Longevity is harder." Pahayag ni Tuesday sa kanyang post. Nagkomento naman si Direk Louie sa post at sinabing malalaos agad ang mga artistang may ganitong pag-uugali. Kasunod naman niyang ibinahagi na kaya pala nagmamadali ang mga ito dahil may hinabol pang event. Samantala, napagpasyahan ni Tuesday na burahin na lamang ang naunang post at pinalitan ng isang art card. Sa isa pang post, nilinaw ni Tuesday na hindi na niya papangalanan pa kung sino ang tinutukoy niyang batang artista dahil may iba pa siyang pinagkakaabalahan. Ano sa palagay niyo? Sino kaya yung batang artista na yon?